So, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Uh, alhamdulillahilladhi bini'amatihi tatimmus salihat. So ngayong araw po kasama po natin ulit si Ustadz Muhammad uh, Rodriguez para po tanungin ang ating mga kasagutan. So Ustadz, ano nga po ba ang uh, kaparusahan sa mga taong tumanggi sa pananampalataya at ano nga po ba ang gantimpala sa mga taong tumalima sa pananampalatayang Islam?
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Assalatu wassalamu ala Rasulillahil Karim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma ahdina wahdi bina waj'alna sababan liman ihtada wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Magandang araw po muli sa lahat ng ating mga kapatid sa sangkatauhan. Ang buhay natin dito sa daigdig ay pangsamantala lamang. Hindi talaga ito ang tunay nating tahanan. Inilagay tayo rito, may kadahilanan. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hindi ko nilikha ang jin at ang tao maliban sa ako'y nararapat lamang nila na sambahin. Kaya habang tayo ay tumatahak dito, hindi hinayaan ng Allah na wala tayong tatahakin na tamang landas patungo sa kabilang buhay. Dahil ang pananatili natin dito ay isang examination lamang at kukunin natin ang bunga ng ating pinagsulitan sa kabilang buhay. Kung mabuti ay mabuti rin at kung masama ay masama rin. Kaya sa sino mang magmamataas at tatanggi, kaya nga nagpadala ang Allah ng napakaraming mga propeta at sugo. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budullaha wajtanibut tagut. Walang pag-alinlangan, nagpadala kami ng napakaraming sugo sa bawat sambayanan na kung saan isinasaad sambahin ng dalisay ang Allah at iwaksi ang lahat ng maling uri ng pagsamba bukod sa Allah. Kaya ito yung kaligtasan. Sambahin mo ang Diyos ng dalisay at iwaksi mo ang lahat ng hindi karapat-dapat sambahin bukod sa Kanya. At ang gantimpala sa kabilang buhay ay tinatawag na paraiso. Subalit ang sinumang magmamataas, ang kanyang gantimpala ay impyernong apoy. Yes. Isa sa kaparusahan sa impyernong apoy ay painumin siya ng kumukulong nana na napakapait, napakabaho, napakainit, napakalagkit. At mahirapan siyang lunukin ito. Subalit walang anumang kaparaanan kundi ito'y kanyang lulunukin. At ang kamatayan ay naroon sa lahat ng dako, subalit hindi siya mamamatay. At ang kaparusahan ay nasa kanyang harapan. Isa lamang ito sa kaparusahan sa impyernong apoy. Ang isa pang kaparusahan doon ay pasusuotin ng isang tao ng pangyapak o tsinelas o sandalyas na gawa sa apoy na dahil sa init ito ay kumukulo ang kanyang utak na iisipin niya na ito na yung pinakamatinding kaparusahan, pero ito yung pinakamagaan na kaparusahan sa impyernong apoy. Pasusuotin din siya ng lusaw na alikitran na gawa sa apoy at ang kanyang mukha ay natatabunan ng impyernong apoy. Karagdagan pang kaparusahan ay lilitsinin ang kanyang mga balat At pagkatapos itong malitsyon, ay papalitan muli ito ng panibagong mga sariwang balat at ito ay patuloy at patuloy na gagawin sa kanya magpakailanman na wala ng wala nang wala nang pagmamaliw at wala nang katapusan. Karagdagan pa, sapagkat ito'y salit-salit ang mga kaparusahan na ibibigay sa kanya, painumin siya ng kumukulong tubig na matutunaw at madudurog ang kanyang mga bituka at tatagas sa kanyang mga kalamnan. Kaya dapat bilang isang tao ay pangalagaan niya ang kanyang sarili at ang kanyang pamilya sa tinatawag na matinding kaparusahan sa kabilang buhay na wala ng katapusan. Subalit ang sinumang maniniwala at gumawa ng kabutihan, siya ay magmamana ng paraiso, na kung saan siya mananatili sa palasyo sa mga nagtataasan na mga palasyong ito. At napakaganda, wala nang kamatayan, hindi natatanda, hindi na maluluma ang kanyang mga kasuotan. Palasyong gawa sa mga ginto at mga pilak at pinagdikit-dikit sa pamagitan ng luwad na ang amoy ay musk at ang gravel and sand ay mga rubis at mga perlas. Sa kanyang palasyo, ang tinatawag na sahig ay tinatawag na kristal na salamin at naaaninag niya roon ang umaagos na mga tubig tabang na ang amoy at lasa kailanman ay hindi nagbabago. Mga tubig ng mga tinatawag nating gatas na napakaputi at hindi napapanis. Mga tubig, mga tubig, mga ilog ng mga pulot-pukyutan na napakalinaw at napakapuro at mga ilog ng mga gatas na napakasarap inumin na walang pagkalango sa sino mang iinom nito. Kapag ang tao ay napunta sa paraiso, wala nang kamatayan sa kanya bilang tao ang pinag-usapan natin dito. Papasok ang lahat ng mga mananampalataya sa paraiso na ang tangkad ay kasing tangkad ni Adam, na ang tangkad ni Adam ay malahigante na tinatawag na sixty armland. At sa paraiso, wala nang mga menstruation ang mga kababaihan at kung kakain at iinom ang tao, hindi na sila dudumi at hindi na sila iihi. At paglilingkuran sila ng mga kabataan na kung saan ang mga mukha'y parang butil ng mga perlas at sila'y mananatili roon magpakailanman. Naway ang lahat ng mga sambayanang Pilipino sa pamagitan ng habag ng Allah Subhanahu wa Ta'ala, magmana tayo nawa ng paraiso at buhay na walang hanggan, gayon din ang magmula sa ating saling lahi hanggang sa dulo ng panahon. Amin.
Ah, Ustadz, ah, panghuling katanungan, ano po ang maipapayo niyo sa mga Kristiyano na nagdadalawang isip na magbalik Islam sapagkat natatakot sila na baka itakwil ng kanilang mga pamilya?
Mashallah, tabarakallah. Na-experience namin ito bilang dating Kristiyano, subalit ang kung mahal natin ang ating mga mga asawa, kung mahal natin ang ating mga magulang, ay kung ano yung katotohanan, yaon ang yayakapin natin. Kasi hindi nila alam na ito pala yung tunay na katuruan ng lahat ng mga propeta dahil sa mga black propaganda na naririnig nila.
Pero kapag ito ay inalam natin at pagkatapos nakita nila na ito'y isinapamuhay natin, sila mismo ang mahihikayat sa napakagandang katuruan ng pananampalatayang Islam. Maaring sa una may mga pagsubok, subalit alam naman natin na hindi nawawala ang mga pagsubok na ito. Kung anong katotohanan, yun ang yakapin natin, unahin natin ang Allah at pagkatapos magiging madali para sa atin ang lahat pagkatapos nito. Masya Allah tabarak.
So maraming maraming salamat po, uh, Ustadz uh, Muhammad Rodriguez, sa mga sagot sa aming mga katanungan, sapagkat marami po talagang tao na gustong magbalik Islam ngunit natatakot sa kanyang pamilya na baka itakwil siya, at dahil doon nakakuha sila ng kaalaman kung bakit kinakailangan talaga nila o kailangan talaga nila na maging Muslim.
Masya Allah tabarak. Yes, alhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah tabarak. Assalamualaikum.